So, stem canker, ito oh. May uod yan, sir. Sige, kiskisin mo, sir. Hugasan natin yung ano ah. Yung ano kasi makakahawa yan. Oh, yan ang stem canker. So, depende yan kung malala na, patay na talaga yan. Replanting. Pero kung kaya pa, kudkurin natin tapos isprayhan natin ng ano, fungicide, yung Ridomil. O, try lang natin. Pero pag hindi na talaga kasi parang tinamaan na sa ano eh. Pati yung sa taas, mga oh, dahon oh, nagdidilaw na. So tinamaan na siya. Fungicide muna, kiskisin. Tapos ingatan natin kasi nakakahawa din yung mga ano niya, debris niya. Yan ang stem canker. Namamasa-masa. Di ba? May uod yan, sir eh. Namamatay. So anyway, mag-replanting tayo, sir. Ah, overshaded naman dito. Yan, may mga niyog oh. So pwede nang tanggalin. Pwede tanggalin. So pabayaan muna natin. Subukan mo nang ayusin. Isprayhan ng fungicide. Ridomil, mas maganda.